Sa pagpapatuloy, sa lalim ng gabi, namimikit ang liwanag ng buwan habang natutulog si Shayna. Si Mo ay nahihirapan kontrolin ang sarili at parang siya ay kinokontrol ni Lian. Kailangan kong kontrolin ang aking sarili kung hindi ako ay magiging ganap na zombie, aniya, nagpapaalala sa maaaring mangyari. Kaya naman humanap siya ng magdidistract sa kanya. Ilang sandali pa, nakita niya si Lian na nakatayo sa may bintana, kaya naman lumapit siya rito. Kita naman ang pawis at sakit sa mukha ni Mo. Walang ano-ano, niyakap niya si Lian at sumabit ang mga braso nito. Ilang sandali pa ay pinagmamasdan niya ang malambot at mapulang labi ni Lian, na para bang isang ice cream na gusto niyang tikman. Kaya naman ilang sandali pa'y hinalikan niya ito, sabay hingi ng tawad. Aroy, kinilig ang itlog ko doon ah. Matapos noon, napahinga si Mo habang tinatitigan ang namumula at cute na magandang mukha ni Lian. Pinagpawisan si Mo ng matindi at damaloy ito sa kanyang mukha at bumagsak sa dibdib ni Lian. Nang muling mawala ng kontrol si Mo, ibinaling niya ito kay Lian at muling hinalikan ito. Dahil doon, napahiga na din siya kay Lian at sila ay natamba sa kama. Dahil sa nangyari, ramdam ni Mo at Lian ang kakaibang pakiramdam, kaligayahan, ang mababakas sa mukha ng dalawa. Wika ni Mo, kahit ano pa ang isipin nila, Lian, ikaw lang ang babaeng nagmamay-ari sa aking puso, aniya nang may ngiti at nag-uumapaw ang kasiyahan. Ilang sandali nang magising si Mo sa pagkakatulog dahil sa labis na galak, sumagi sa kanyang isip na ang virus ay kumakalat sa pamamagitan ng dugo, ngunit paano kung sa laway? Dahil dito, nabahala si Mo. Bulong niya sa sarili, si Lian ay kumain ng isang high-concentrated virus gel. Hindi kaya nalunok ko rin ang virus? Tanong niya sa sarili, puno ng pag-aalala sa maaaring mangyari. Dagdag pa niya, kung mag-mutate man ako at maging zombie, mawawala si Lian sa aking kontrol at baka bumalik ang kanyang kamalayan. Ganoon din si Shayna, aniya, puno ng pagkabalisa. Napangiti si Mo at ginamit ang kanyang sinulid upang mapalapit si Lian at niyakap ito. Sa isip-isip ni Mo, ang aking unang halik ay maaaring halik din ng kapahamakan. Makalipas ang 10 minuto, napailing si Mo nang bigla siyang nakaramdam ng matinding init sa kanyang katawan, na para bang sinusunog siya. Kumuha siya ng isang barya at pinagmasdan ito. Muli siyang nagsalita, ang aking kamalayan ay masyadong malinaw, walang mali sa aking paghuhusga at sense of distance. Ngunit, depende pa rin. Naalala niya ang nangyari kina Luzine at Shayna na mayroon pa ring self-consciousness matapos mag-mutate.
Maaaring mamatay ako ng mabilis katulad nila. Mas gugustuhin ko pang maging zombie, aniya, may pagkabahala. Ngayon alam ko na bumalik ang pakiramdam ko noon, habang pinagmamasdan ang tulog na si Shayna. Dagdag pa niya, pero hindi ako nagsisisi, at least narito ka sa aking tabi kung sakaling maging bloody lunatic ako. Sabay yakap ng mahigpit kay Lian. Wika niya rito, ayan, kung ako ay magiging zombie sana may tirang kahit kaunting kamalayan sa aking isipan. Aniya nang may pag-aalala sabay hawak sa labi ni Lian. Bawat pagpihit ng kamay ng orasan ay puno ng takot at kaba. Ang tunog nito'y tila isang awit na may madilim na wakas. Nang tumuntong ang eksaktong kalagitnaan ng gabi, mahigpit na nakayakap si Mo kay Lian na puno ng kaba. Ilang sandali pa, napansin niyang walang nangyari. Makalipas ang 20 minuto, ayos pa rin siya. Doon niya napagtanto na ang laway ay walang virus, magaling, hindi ito nakakahawa. Ayos. Aniya na nag-uumapaw ang kasiyahan, sabay yakap ng mahigpit kay Lian. Sa kanyang kagalakan, sinabi niya kay Lian, kailangan siguro natin ng mas marami pang halik para kumalma, ano sa tingin mo? Aniya nang nakangiti, naisip pa ni Mo, hangga't hindi niya hinawakan ang dugo ni Lian, magiging ayos lang ang lahat. Nang biglang sumapi sa kanyang mukha ang malambot na kamay ni Lian habang nakatitig sa kanya ito. Gulat naman ang makikita sa mukha ni Mo. Kaya nasabi niyang, Lian, anong ginagawa mo? Nagbibiro ka ba? Hindi, hindi ko siya kinokontrol ngayon. Sabay hawak sa balikat ni Lian. Napagtanto ni Mo na unti-unting bumabalik na ang kamalayan ni Lian. Bakas naman sa mukha ni Lian ang pagtataka sa kanyang ginawa. Wika ni Mo kay Lian, mukhang ang gel ay makatutulong sa pagbalik ng iyong kamalayan, at alam ko hindi ito magagawa lang ng isang araw, paunti-unti lang. Dagdag pa niya, subukan natin kung may pag-unlad na nangyari sa iyong lakas pagkatapos ng ebolusyon. Kaya naman, sinabihan niya si Lian na maglalaro sila. Kinuha niya ang mga barya sa lamesa at sinabi, subukan natin kung makukuha mo ito ng mabilis bago pa bumagsak sa lupa. Sabay pitik niya sa barya. Hindi pa nakakalayo ang barya nang sumulpot agad si Lian. Natuwa naman si Mo dahil dito, kaya naman ginawa niya ito ng magkakasunod. Makikita ang seryosong mukha ni Lian habang mabilis niyang sinalo ang barya, ginamit niya ang mesa bilang suporta. Nang malapit nang mahulog ang dalawang barya, pinagmasdan ni Lian ang mga ito at sinipa pataas. Natulala si Mo sa labis na pagkamangha. Kaya naman naisip niyang kasing bilis at liksi ng isang leopard si Lian.
Dagdag pa niya, ang pag-evolve ni Lian ay hindi nalalayo sa akin, at kung siya ang nag-improve, sigurado akong ganun din ako. Aniya na may ngiti. Kaya naman, sinubukan niyang gamitin ang kanyang shuttle run. Ngunit dahil sa kanyang bilis, nawalan siya ng balanse at tumungo siya patungo sa natutulog na si Shayna. Ilang sandali pa, narinig ang malakas na kalabog, at bakas sa cute na mukha ni Lian ang pagkadismaya. Napahinga si Mo dahil hindi siya nasaktan. Subalit, nagulat siya nang maramdaman ang isang malambot na bagay. Dahil dito, nagising si Shayna at sinabihan si Mo, isang pervert. Habang namumula ang mukha, naisip ni Mo at nagpasalamat na hindi siya nahati gamit ang espada ni Shayna, at napagtanto niyang ang nahawakan pala niya ay ang kokomelon ni Shayna. Muling sinabihan ni Shayna si Mo, isang pervert ka. Kaya naman nagtaka si Mo. Dahil sa pagkakahawak ni Mo sa kokomelon ni Shayna, napasigaw ito habang namumula ang mukha. Ayos ba? Tanong ni Mo na may ngiti. Ngunit napagtanto niyang mali pala ang kanyang ginawa at baka sa kanyang mukha ang pag-aalala. Ilang sandali pa, tinanong ni Shayna si Mo, kilala ba kita? Aniya na may pagtataka. Sa pagtanggal ng kamay ni Mo sa dibdib ni Shayna, naisip niyang bumalik na ang diwa nito. Subalit, biglang bumalik si Shayna sa pagiging zombie nito. Dahil dito, napagtanto ni Mo na baka ang self-protection instinct nito ang nagpabalik sa kamalayan ni Shayna. Kaya naman natahimik si Mo at sandaling nag-isip. Ilang sandali pa, sinabi niya kay Shayna, maaari ko bang hawakan ulit? Ngiting tagumpay at parang gustong subukan. Kita naman ang pagkabahala sa mukha ni Shayna, sabay tanggi nito habang iniiling ang kanyang ulo. Muling napangiti si Mo dahil gumagana ito. Kaya naman nilapit niya ang kanyang mukha kay Shayna at sinabing, gawin ulit natin ito mga isa, dalawa o tatlo. Habang si Shayna ay mariing tumututol. Kaya naman, pabirong tinangkang hawakan ni Mo ang dibdib ni Shayna. Nang malapit na ang kamay nito, napasigaw si Shayna, huwag! Na may mataas na tinig at nanlilisik na mga mata. Kaya naman huminto si Mo at lumayo kay Shayna. Kita naman ang galit ni Shayna na may nanlilisik na mga mata habang pinagmamasdan si Mo. Ilang saglit pa, kumalma din ito. Wika naman ni Mo sa kanyang sarili, huwag madaliin ito. Dagdag pa niya, madami nangyari ngayon araw. Si Lian ay nakalampas na at si Shayna ay nasa progreso. Kaya naman naisip ni Mo na mag-celebrate sila, ngunit paano? Tanong niya sa kanyang isip na may ngiti. Nang may bigla siyang naisip, habang maririnig ang mga ingay ng mga zombie sa labas, isang musika na hindi natatapos, ang kalunos-lunos na sinapit ng mga taong naglalakad na walang buhay sa lalim ng gabi. Sa pagpapatuloy, makikita sina Lian at Shayna na magkatabing nakaupo habang si Mo ay nagbukas ng isang beer at sabay ininom.
Kita naman sa kanyang mukha ang kasiyahan dahil sa nangyari, muli siyang nagbukas ng beer. Naisip naman ni Mo, habang inaabot ang isa pang can ng beer sa dalawa, na kahit hindi pa nakakabalik ng maayos ang kanilang kamalayan, naging maayos naman sila ngayon. Dagdag pa niya, baka sa hinaharap maging maayos din ang lahat. Ang importante ay ang mabilis niyang pag-improve. Ano kaya ang maaari pang mangyari sa hinaharap? Nang maisipang sumilip sa bintana at magpahangin, may narinig siyang kakaibang tunog, galing sa isang gusali. Sumagi sa kanyang isip na walang sinuman ang makakadaang buhay sa tumpok ng mga zombie. Kaya naman, ano kaya ang tunog na iyon? Wika niya sa kanyang isip na may pagkabahala. Ilang sandali pa, isang imahe ng babae ang makikitang papalabas sa madilim na silid. Ang kanyang pag-aakalang tao ay isa palang zombie, bitbit ang isang putol na braso. Napasigaw ito at inatake ang isang zombie. Nabigla naman si Mo sa ginawa nito. Naisip ni Mo na kahit ang mga zombie ay matalinong umaatake sa kapwa nito sa ilalim ng kaunting liwanag ng buwan at malakas na hangin. Nakakapangilabot na tanawin, aniya habang pinagmamasdan ang mga ito at hawak ang isang can ng beer. Kaya naman, nagka-interes si Mo sa mga ito. Habang papalapit ang ibang zombie sa babaeng zombie, muling napasigaw ito at inatake ang isa pang zombie. Naisip naman ni Mo na may mali sa mga ito. Napansin din niya na ang babaeng zombie ay malapit nang mag-evolve. Kaya naman, magkahalong gulat at pagkamangha ang makikita sa mukha ni Mo. At ang babaeng zombie ay handang pagtulungan ng ibang zombie na nakapaligid dito. Napaka-interesante. Ang ibang zombie ay handang pagtulungan ang babaeng zombie. Ani Mo na nasisiyahan sa panunood. Dagdag pa niya, ang sugat ba niya ang kanilang aatakihin? Muling napasigaw ang babaeng zombie at muling umatake sa isang zombie, dahilan ng pagbagsak at pagkaputol ng kamay nito. Samantala, isang zombie naman ang umatake sa babaeng zombie at sinakmal siya sa kanang braso. Hindi naman nagpatinag ang babaeng zombie at iwinaslek niya ito gamit ang sarili niyang kamay. Sa matinding tensyon sa laban ng mga buhay na patay, muling pinalibutan ng mga zombie ang nangingibabaw na babaeng zombie. Manghang-mangha naman si Mo sa kanyang nasasaksihan, dahil ang mga zombie ay umatake rin sa parteng nasugatan. Sumagi naman sa isip ni Mo na hindi talaga ordinaryong zombie ang babae. Dagdag pa niya, gusto nilang sakmalin ang ulo nito. Gusto ba nilang kunin ang gel? Aniya, nakatulala. Makalipas ang ilang sandali, dalawang zombie na lang ang nakatayo. Naisip ni Mo na matatapos na ito. Mabilis namang sinakmal ng babaeng zombie ang kanyang kaharap. Subalit, isang zombie pala ang naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Tumayo ito at sinakmal din ang leeg ng babaeng zombie sa likuran. Kita naman sa ekspresyon nito ang matinding sakit sa paghihiwalay ng dalawa.
Bumagsak ang babaeng zombie at ang mahinang zombie ang nagkamit ng tagumpay. Sa sandaling iyon, ang payat at tila butot balat na zombie ay nalagas ang lahat ng buhok. Napangiti naman si Mo sa kanyang nasaksihan at sinabing, magaling, nakaligtas siya sa huli at gumamit ng snake attack. Baka talagang magaling siya noong siya'y buhay pa. Nang matapos panoorin ang laban, naisip ni Mo na magpahinga na. Gulat naman siya nang makita sa likuran niya si Shayna na may seryosong mukha. Sandaling kinabahan si Mo at naisip, maaari bang na-attract siya sa dugo o baka siya'y interesado dito. Dagdag pa ni Mo, ang diwa ni Shayna ay nasa ayos. Ang sitwasyon bang ito ay nagkaroon ng impact sa kanya? Makikita naman ang pagnginig sa katawan ni Shayna at ang kagustuhan nitong pumatay. Nang biglang mapansin ni Mo ang zombie kanina ay nag-i-evolve, napanganga siya sa gulat. Sa baba, makikita ang zombie na naglalabas ng kakaibang aura. Ang dating payat na katawan ay naging macho na. Tumayo ito at ngumiti habang may pag-flex ng kanyang maskuladong katawan. Natuwa naman si Mo at nalaman niyang isang nag-evolve na zombie ngunit mahina pala, ang dahilan ng pagkagising ng killing intent ni Shayna. Sa ilang sandali, napansin ni Mo ang ilang zombie papalapit sa mutant, habang ito ay nagyayabang sa bago nitong anyo. Kaya naman naisip ni Mo kung bibigyan ba si Shayna ng pagkakataong patayin ang mutant. Subalit, sumagi din sa kanyang isip na huwag na lang sapagkat si Shayna ay hindi pa stable. Makikita pa rin sa mukha ni Shayna ang matinding pagnanasang patayin ito, samantalang si Lian ay tahimik lang na nakaupo. Bumalik ang eksena sa mutant zombie. Isa-isa nitong pinababagsak ang mga zombie na nakapalibot sa kanya. Pinagmamasdan naman ito ni Mo at naisip na may iba sa mutant na ito. Kumakain lamang ito ng parte ng kanyang pinatay na may gel. Nang maalala na ganoon din si Lian bago pa niya ito matagpuan. Nang matapos kainin ng mutant ang gel, inutusan niya si Lian na pabagsakin ito. Napansin naman ito ng mutant subalit sadyang mabilis si Lian, nakarating agad ito sa likod ng mutant at inatake ito dahilan ng pagkawala ng malay ng mutant. Makalipas ang pangyayaring iyon, sa loob ng coffee shop na tinutuluyan nila, madidinig ang tinig ni Mo, katulad ng inaasahan ko, isang malaking tagumpay, habang makikita ang mutant na nakagapos at walang malay. Muling wika ni Mo, matapos nating mag-celebrate, oras na para sa isang importanteng bagay, habang sinusuot nito ang kanyang mga gloves at pumulot ng isang kutsilyo. Makikitang nakangiti si Mo at nagwika, kailangan kong pag-aralan kung ano ang nasa loob mo, aniya ng may nakakalukong ngiti. Salamat sa inyong lahat sa pagpanood ng aking recap. Sana ay nag-enjoy kayo. Abangan ang susunod ko pang video. Mag-subscribe para hindi ma-miss ang mga updates.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine.